Happy Sinulog! Yes, oo, super late na ni guys, pero i-post ko ni Japon kay memories niya namon sa Sinulog twenty twenty-five. So hello guys, good morning! Ini gali nga vlog last January nineteen pa ni sang nagsinulog sa Kabankalan. Subong lang gid ni siya na post kay busy gid, wala may ma-edit. Anyways, for today's vlog, i-share ko lang sa inyo guys ang mga ganap sa during Sinulog sa Kabankalan twenty twenty-five. Pero before kami din nagkadto sa plaza, nagkaon kami anay. After naman kaon, nangita na kami dayon plastaran kay like before guys, nalingaw gid ko yung magtan-aw sang Grand Tribal Parade. Amo lang ni galing ang init kag ang kapoy sang tintuganay, grabe man, pero enjoy naman syempre. Timing lang gid ang kadto namon guys kay manugsugod na gid. Grabe ang init pero ang mga tawo do wala lang kabatyag kay mas galabaw ang kasadya sa ila sa mga costumes kag performances ng tagsa ka mga tribo. So, amo na to sila tanan nga mga contingents guys. After nila, mga sponsors naman. Pero may nabilin pa di nga dancer guys kay ginbiring siguro ang tiil ya, pero nag-okay naman sa. Ari naman niya guys ang mga giant mask nga winners ligad sa Giant Mask Contest. Upod man ang mga winners ng Miss Sinulog.
Ay, hindi ko ah. Ikaw na to yan.
Lakad na lang para madasig. Ay, nag-chat ko sa inyo, wala pa nag-reply kagabi. Nag-reply ka tayo gabi, tayo kabalo ko may ticket o wala. Ay, dili ka kay Jollibee ah.
So, after sang parade, kadto naman kami guys sa plaza kay ito pa ginato ang pinakasadya, ang Lamhitanay Buling. As you can see guys, may buling na ko da. Gaarte-arte pa ko da tani nga kung pwede, hindi lang ko anay mabulingan kay grabe gid bi ang init. Pero anhon ko na guys, kay ang upod ko mismo gapamaypay sa manog lamhit.
Second lamhit.
So, ari na kami sa sulod sang plaza guys. Nagpundo kami di anay kay para kapahuway-huway sang halay kalibot kay kakapoy man bala. Si partner ko gali guys, kabalo ko wala gid ni nalipay pero wala sa mahimo, kinahanglan niya gid ko updan.
Wala ko.
Easy na lang lang, easy. Uto na lang kulang.
Hindi na lang ko lang.
So sa pila namon kalibot, amo ni ang natipon namon nga buling guys. Hindi na na madugangan kay mapuli na kami kay ginakapoy na gid kami nada. Kag ari naman kami liwat sa plaza guys, pero gabi na kay matanaw naman kami artista. Sila ni Christine, Fyang, Jericho, Janine, kag ang Silent Sanctuary. Pero hindi kami sure kung malabutan na namon tanan guys kay subong pa lang magwa na gid kami sa kagutok sang tawo. Medyo nadugayan ang pagwa sang artista nila guys, pero ang una nga nag-perform si Christine. Hindi ko siya pa-play guys kay basi makopyright ko.
Ala kabugerang influencer ng Mandaluyong! Let's all welcome Fyang Smith!
Ikaduwa nga nag-perform si Fyang. Ay abaw ang tawo, perti ang syagitan. So si Fyang ang halinan sang damo-damo nga tawo guys. Tan-awan nyo bala ang tawo. Laban ni mga batanon pa guys. Grabe ka Fyang gid tuod.
Janine Gutierrez!
After ni Fyang, nagsunod naman si Janine Gutierrez. Gar, gwapa-gwapa, ya. So after ni Janine, si Jericho naman na-perform guys. Kaso madelayed siya kay na-traffic siya kuno sa dalan. So samtang gahulat, nag-perform anay ang isa ka dance group nga halin man mismo sa Kabankalan. So after mga pila ka minuto guys, nag-abot na gid man si Jericho. Pero kami guys, nakaabante man gamay pero ari gyapon sa layo-layo. So hasta lang gid kay Jericho ang masarangan namon guys. Gusto ko man tayo mag-Silent Sanctuary kaso kay kapoy-kapoy na gid guys katindog na mautod ng hawak ko. So that's all for today's vlog. Thanks for watching.